Ang bahay dito, oh. Gawa lang sa ano. Ayun, oh. Oo, ang ganda kaya dito, sobra. Yung bahay, gawa sa lupa. Oo, gawa siya sa lupa. Eh, ala, nagrulog. Ayun, oh, yung mga bahay, gawa sa lupa yan. Tingnan ko mamaya. Ay, ang dilim. Ay, may nag-interaction. Lagay mo dito. Kain. Kain.
لا
Salam. <laughs> Tingnan natin yung pagkain.
كمل. لا والله مو بالحين، بعدين.
Wala, mayroon siyang hagdanan sa taas, oh. Ayun, oh. Ito yung dinadaanan ko noon. Gawa talaga sa sa lupa. As in. Pero mayroon siyang lababo. Ito natin dito akyat. Ano to? Ay, may mga kahoy. Dito yung stockan ng mga kahoy. Ay, C R. Tingnan natin yung C R. Oh my God. May lampara sa taas. Ito yung mga ilaw. Yun oh, lampara. Yun ang mga kahoy. Ang ganda yun oh. Yun yung mga bahay-bahay dyan sila nanay. Akyatin natin dito sa taas. Akyat sa taas. One, two, three, four, five, six. Oh, yun oh. Hala, ang ganda. Uy, maganda ko dito sa tore. Hala. Hala, ang ganda oh. Oo nga, ang ganda. Puro kahoy. Ayun. Diba? Tingnan nyo, ang ganda. Nandito ko ngayon sa taas. Sa tuktok. Yung bahay gawa talaga sa ano, sa lupa. Ayan oh. Ala, ang taas nila, madam. Ala, grabe ang taas na sila.
Ayan oh. Nandito ako oh. Ayan, nandito yung highway. Andito yung highway. Ang ganda. Oh. Sobrang taas. Yun. Ang kita, kita, kita sila. Nandun na sila. Maganda dito mag-live live. Ayun na yun sila. Malapit sila sa akin. Ito talaga yung bahay nga nakita ko ta- lag, lagi pag magpunta ko dito sa Harma. Ito siya. Ito talaga siya. Uy. Oh. Uy, may mga ilaw. Makita pa sa... Pwede ba na dito magsaka? Masaka ba ako dito karon? Ayun oh. Dito siya. Nandito ako ngayon sa ano? Sa taas. Ayun pala yung sa likod ko. Oh. Hmm. Yung bahay talaga siya. Ang ganda. Ayun pala yung bundok doon siguro. Oh. Ito yung sa ilalim. Ay, may ilaw din pala. Akit ba ako doon? Baba muna tayo. One, two, three, four, five, six. Ayun oh, yung pin inakyatan ko oh. Ayun nga siya, inakyatan ko. Ayan oh. Uy, akyat ako dun sa taas. Ka, ano ni sa sambusa? Ano ni? No, kain muna tayo, no? Kasi nagutom ako dun ikot-ikot sa taas. Ay! Ito siya. Ay, ay, ay. Ito siya. Mm. Mm. Sarap din. Mm. Ang ganda. Mm. Ayan. Ay, mm, mm, talaga sa oh. Gawa talaga sa ka, sa ano, lupa. Lupa. Ayun, taas oh. Ah. Mm. Taas. Lampara ang iyang ano. Yung sa taas. Kahoy siya. Lalagyan nila ng lupa. Diba? Ang ganda. Hmm? Di mo naman sabi na haunted house. Ang ganda kasi. Marami, marami ano sa taas oh, lampara oh. Yun.
Kain muna tayo. Kain na muna tayo mga langga. Yeah. Dito kami ngayon sa bahay. Yung luma na bahay daw to, oh. Yun. Tapos, nagpasok ko dito. Pagpasok ko, may nakita ko nga tangkal. Uy, anong laman? Sa unang panahon daw to ng mga bahay. Gawa lang sa plas-, sa ano? Ay, may ano. May bintana. Gawa siya sa dayami. At saka, at saka yung lupa. Ayun oh. Dito din. Ah, ito pala yung pinupunta namin na bahay. Ito ba yun? Ayun. Ayun. Tapos, oh, mayroon din dito, dito yung kusina. Ayun yung kusina. Ayun. Dito yung hagdanan. Mayroon din palang taas. Pinanikaliyar. Meron din sa saksakan. Ayun o, saksakan. Uy, ang ganda. Tapos, ayun o yung mga lampara. Tingnan natin dito. Ayun, kwarto. Oo, gawa talaga sa ano. Kahoy talaga siya. Sa unang panahon daw to na bahay. Ala, ang ganda. Oh, oh, tingnan niyo, oh. Gawa talaga sa putik. Putik ba to? Ayun. Ayun, oh. Yun. Tingnan. Lampara. Ayun, oh. Grabe. Ang ganda ng bahay. Pa, minsan, dinadaanan ko lang to. Gawa lang talaga sa, ba, sa lupa. Tapos ngayon, napasok ko na siya. Ang ganda pala sa loob. Pati ang lupa, oh. Yan, oh. Yung mga kwarto. Gusto ko maglabas kasi. Ito yung banga. May laman to siya na tubig. Oh. Ayun. Diba? Itulo siya. May laman yan. Dito sa sunod. Di makita. May laman to eh. Ayan, ito yung kwarto. Pero may baso, totoo. May baso siya. Ito yung kwarto. Dito pala yung, ito pala yung sinasabi ni tatay na.
Dito pala nilalagay yung tamar. Dito pala yun siya. Ito oh. Ay, itlog mo! Nanay siya. Yan oh. Bahay ng anay. Ayun. Inanay din pala. Akala ko hindi. Oo. Ito pala. Oo, sabi niya. Yung mga damo daw to. Tapos ito. Lupa daw naman nilagyan ng tubig. Tama talaga. Yung sa taas. Tamar. Yung mga tangkay na dahon ng ano yan? Tangkay ng tamar? O mga puno ng tamar. Di ba parang lubi yun siya? Yung tamar. Yung tangkay niya yun ginagamit. Dito mga lampara. Ito na mga lampara. Ayun, oh, pala pinapatanggal to ni madam, oh. Oh, may laman yan eh. May bubuyog. May ibon din pala dito. Ayan oh. Ito, oh, tingnan mo. Grabe. Ang init na. Ang init. Ito hagdanan, oh, pababa talaga. Saan na kaya sila doon? Ay, naakyat pala siguro sila sa taas. Tingnan natin sa taas, be. Up. Wala sila dito. Nasa taas siguro sila. Tingnan natin sa taas. Ay, di pa ganito. Ito na lang gali, oh. Yun, oo. Bahay ng lulu ni lulu ni nanay. Ito yung bahay nila. Yung bahay na luma. Tingnan natin dito, oh. Ayun, oh. Ito talaga gawa talaga ito sa, ito daw damo. Ito mga damo. Ito damo. Ito damo. Ito lupa. Lupa. Damo. Lupa daw nilagyan nila ng tubig. Tapos pinadikit dito. Ayan, oh. Yung ilalim. Kasi madilim na yung kanina. Ayan, oh. Yung ilalim. Ayan ang mga bahay. Ito yung simbahan nila. Hindi na makita. Madilim na. Ang highway. Tapos ayan. Dito, oh. Ayun yung bahay.
Ayun din, may puno din siya ng kahoy. Ayun yung ano, bahay din yan. Ay, doon yung bahay. Puro ano yun siya, gawa sa lupa.
وين المجلس؟
لا المجلس كذا.
ايه من من الراجل ذا بشوف ذا بس.
Come.
هذا هذا بابا.
Ah, ito baba.
شفتي هذا بابا؟
Eh.
هذا بابا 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 بابا.
Ay.
ايه
Lolo.
ايه وين الشيخة؟
أقول نازلين الظاهر.
لا حياة.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
لا ما خالص، سبحان الله. ترمموا يعني.
Mm.
لا هذا
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure.